Hello guys, uh, magandang hapon. Ito may dalawa tayong ano sa ating washing machine. Ito nasunog to dahil wala na, dahil sa kalawang. So hindi namalayan sa may-ari na kinakalawang na pala yung ano, yung motor niya. So malakas ang ikot niya. Tapos ito hindi na siya balanse dahil wala na to. Nasunog na yung windings natin. So ito na lang ipapalit natin guys. Magkapareho naman sila. Yan. Magkapareho sila. So ito na lang ang ipapalit natin. Yan o. Yan o. one hundred watts. zero point nine five amperes. Ito sa kabila. Mas mal-, mas malaki to guys. Mas one hundred seventy watts oh. Sa kabila, ano to? one hundred watts lang. So ito ay nasa seven point two grams, uh, kilograms. Ito nasa six lang ito. Pero pag nilagya, pag pinalit natin to, malakas na to. So okay, ipapalit muna natin. Baba muna tayo. Nasa taas tayo. Ito po yung ano natin. Oh. Kita nyo guys. Nasa six point eight lang kilograms. Pero ang ipapalit natin guys ay pang seven point two or above. So madali lang to ikabit guys. Tingnan nyo to guys. Kita nyo tong dalawang yellow. Yan po ang sa ating kapasitor. Yung sa dati niya guys, ang kulay naman doon ay black, ah, oh, blue, at red, at saka yellow. Pero yung yellow guys, yun po ang common. So dito, ang yellow natin ay sa ating kapasitor, dalawa. Oh, kita nyo guys.
Pag makakita kayo ng ganyang design guys, yan po ang ating kapasitor. Ito, ito. So ito po ang ating common black. So i-try natin guys. Meron tayong kapasitor dito. Pandarin natin muna bago natin ikabit. Okay? Dalawang yellow yan, oh. Isang black. So dito sa ating kapasitor, doon naman sa isang kapasitor niya ay sira na. Ang kulay din doon, red at saka blue. Dito, puro yellow. Kahit magkabaliktaran to guys, walang problema. Okay, ikabit muna natin. So dito guys, ang gagamitin natin na kapasitor dito, yung ten, ten U F, ten microfarad. Huwag kayong gagamit ng mas mababa at huwag kayong gagamit ng mas mataas. Kailangan ten U F lang talaga para hindi masunog ang ating uh, motor, windings natin. Okay guys, bago ko ito eh, ano guys, uh, lagyan natin ng switch at sa ating kapasitor ay magtesting muna tayo kung paano ba malaman ang ating starting, running at common. So ito na guys. Kasi kung wala itong kung wala kayong makita kagaya nito guys, kasi kung halimbawa nawala ito, so dito na lang kayo sa tester magbase. Yan. Eh ano natin sa resistance. Kita ba guys? Test probe natin ay nasa black. At ilagay natin to. Ilan guys? twenty-two. So sa kabila na naman tayo. Yan. twenty-two. twenty-three, twenty-two. Parehas lang yan guys. Halimbawa, kung itong dalawa ang matesting natin, halimbawa, kung magkaibang kulay ito, ilaga, uh, halimbawa, uh, nasa ano to, nasa white at saka yellow. I-try natin guys, para malaman natin kung good ba ang ating windings at wala bang short. Ganyan. Walang short, oh. O L siya. Dito guys, kikita natin na forty-four. So, ibig sabihin guys, kung saan ang pinakamataas guys, Yan. Dalawang yellow guys. Nagtest tayo sa dalawang yellow. Ang pinakataas, yung dalawang yellow. Ang natira guys ay yung black natin. Halimbawa, yellow to or red ba ito? Kung makakita kayo ng ganyan, forty-four, so yun na ang ating kapasitor, itong dalawa. Kasi nagtest tayo dito sa kabila, yan, ay nasa twenty-two. Siya ang pinakababa guys. Tapos, pag binaliktad natin, twenty-two rin. Diba? So, ibig sabihin guys, pag makakuha kayo ng pareho ang resistance niya, yun na po ang sa ating kapasitor. Itong black ay ating common. Okay? So, mag-tap tayo guys. Dito sa ating ano guys, dito sa ating plug, yan, plug natin, ay nakatap na yan dito sa ating line two. Yan o. Sa ating line two yan. So itong dalawa guys, kung makakita kayo ng ganito guys, itong dalawa ay sa ating kapasitor. Doon niyo itatap yung kapasitor. Tapos itatap natin yung kapasitor guys. Yan, itong dalawang kapasitor itap natin dito. Walang problema guys kung magkabaliktaran sila. Yan. Ganyan lang muna. At itong isa ay dito. So, walang problema guys kung ano ang ano dito guys. Kasi line, ito po yun sa ating line one. Ito po yun sa ating line two. Magkabaliktad lang yan guys. Itong kapasitor natin, walang problema. So dito natin yan ilagay sa black, yung isang galing sa ating plug. Yan. Diba? Kahiwalay na silang plug sa ating plug. Galing, magkahiwalay na sila. So lagyan natin ng tape guys, para hindi tayo makuryente.
Tapos guys, itong dalawang yellow guys, kasi ang ito naman yung magkaparehas, magkaparehas na ano, ah, resist-, resistance, ilalagay natin dito galing sa ating kapasitor guys, oh. Ayan. Galing yan sa ating kapasitor. Ayan, oh. Galing sa ating kapasitor, pumunta sa ating, ah, timer switch. So itong dalawa guys, yung natira dito, galing sa ating motor. Ayan. Galing sa ating motor yan. Oh. Galing sa ating motor. Dito lang natin itatap isa-isa nila. Ayan. So okay na ninyo guys. Kita na ninyo. Galing sa ating motor. Yan. Ang isang plug ay pumunta doon sa, ang isang wire natin na sa ating common ay pupunta sa ating plug. So hindi pa pala natin natipan guys. Tipan ko muna. Wala. Tipan natin para safety tayo. Tapos, itong dalawa, lalagyan din natin kahit isa na lang ating lagyan ng tape. Yan. So, ayun na siya. Yung dalawang yellow natin guys, galing sa ating kapasitor, yan, ay nagkasabay sila dito sa isang, bawat isa nila sa wire. So, ganyan lang guys, oh. So, black ay nasa ating plug, direct sa plug. Yung isang plug naman, yung isang wire naman galing sa ating plug ay pumunta dito sa ating switch timer. Yun, oh. Yan. Yan, oh. Itong dalawang magkatabi ay sa ating kapasitor. Siya po ang ating forward and reverse. Forward, reverse. Forward, reverse. Reverse, forward. Magkabaliktaran lang yan guys. Walang problema kung magkabaliktad yung pagkabit niyo sa kapasitor. So okay, testing natin guys para makita niyo guys.
Yan guys, naka-plug na. So hawakan na natin guys, baka tuma tumalap. Mat ano siya. So okay guys, testing natin. Yan guys. So, napakalakas pa guys. Yan. Yun lang guys, ang wala namang problema to guys. So naintindihan nyo ba guys? Kung naintindihan nyo guys, please paki-like and paki-share. At paki-hit sa ating notification bell para pag mga may bago tayong mga i-upload ay manotify kayo kaagad. Ito na guys, ang nano natin guys. Ito na po yung nagawa natin. Yan. Yan po ng motor na yan, oh. So, binalot natin yan. Ilagay natin dito para safety. At hiniwalay natin yung kapasitor. Andito lang sa ano. Dito sana yon sa may butas, pero delikado pag nabasa. Hindi kasi, hindi kasi ito original niya. So ngayon, naka-plug na yan. Testing natin guys. At ating timer guys, uh, sa surplus ko lang din nabili. Mura pa at original pa. Kaysa bumili tayo ng ganitong klase guys, mas matibay ito kaysa, kaysa dyan. Okay. Puro lang ito mga surplus ang nabili natin guys. Yan guys, oh. Sobrang lakas guys. Ito ay six point eight dati sa kanyang motor. Ngayon, nasa seven point two na ito. Sobrang lakas guys, oh. Okay guys. Thank you for watching.